Kung saan kami magpunta, doon na kami kakain ng mga, kasi yung hotel na uh, Fairways, Fairways Blue Water eh, may sariling beach ba? Private beach nila. Kung saan kami abutan doon, doon na lang kami kakain, gano'n. Uh, talagang wala halos akong ginagawa. May sariling yung hotel na yan, may sariling uh, cake, ano ba yung tawag doon? Help keeper ba yun? Tagalinis, ganyan. Halos talagang wala akong ginagawa doon at saka yung during pandemic na yun, walang trabaho yung manugang ko eh. Talaga naman masipag pang magbigay ng biyaya. <laughs> Kada kada magbe-birthday ako doon, dalawang beses ako na magbe-birthday doon, o Pasko, New Year, talaga naman, ah, ano, eh, sinasabitan ako ng mga kakwartahan. <laughs> Doon ako naka, nakaranas ng ano, kala mo snake money, o yung dollar at saka yung mga pera eh, sina, pinagdugtong-tugtong niya para <laughs> pag ganun ko, talaga isasabit mo talaga sa haba eh. At tuwan-tuwa ako dahil na halos nakalimutan ko yung ano, yung hirap ko na kalooban na umiiyak nung ano, sa kasalukuyan sa nanay ko noon. Eh, sabi ko nung maramdaman ko yung tuwa ko na yun dahil pinapasaya talaga ako ni Lord. Ah, ito siguro yung tugon sa akin ni Lord sa aking iyak noon na pinaginhawa niya ako at na talaga naman nag-feelings daw niya, di ba? Saya namin doon sa Boracay, gaganda ng mga pinuntahan namin. Ah, doon ko naranasan nga yun yung helicopter sa Fairways Blue Water, helicopter sa yung tambayan ko sa terrace is talaga naman sa harap ko yung maingay na dumadaan na helicopter. Yung pala sa doon lalanding o bababa sa harapan ng aking terrace na bina, uh, pinagtatambayan. Doon ko paboritong tambayan eh, terrace na yun eh, sa hotel. Ay, doon pala bababa kaya tuwan-tuwa ako noon. Parang bata akong nagsisigaw na, ay,